Ay, magandang araw sa inyong lahat. Welcome ulit sa aking uh, channel. Medyo matagal na panahon bago tayo nakapag-upload ulit ng uh, video, and I'll tell you later kung bakit. Uh, anyway, welcome sa ating mga bagong subscribers. I think uh, kahapon meron tayong around sixty, sixty new subscribers, no, sa ating uh, channel, and uh, a few followers sa ating uh, F B page na A T T Y Elvin. So welcome kayong lahat dito sa ating uh, uh, palatuntunan sa ating mga videos. So look around, baka may magustuhan pa kayong ibang mga videos. I think I have four hundred plus videos na, no? And uh, of course, sa ating mga masugid na taga-subaybay, sa ating mga followers, mga subscribers, shout out muna natin sila. Lagyan natin dito. Okay guys, ang pag-uusapan natin ngayon ay ang tungkol sa sa mga, alam mo na, mga B S story, mga basurang kwento, kwentong barbero, mga parinig, Trashtalk, no? Meron pang mga mind games, no? Basta kung ano ng mga sinasabi ng kalaban ninyo sa kaso na walang kinalaman sa issue ng kaso ninyo, no? Paano ba ang approach, ang treatment sa mga ganyan, no? Will you allow those to affect yung, uh, yung uh, game plan mo? Will you allow those to affect your mental state, no? Or the way you behave, the way you uh, do your part sa kaso? Yan ang pag-uusapan natin. So medyo may psychological uh, na klase itong ating uh, pag-uusapan sa ngayon. Uh, and I think uh, it's important, ano, kasi para magkaroon tayo ng perspective dahil ito, uh, parte ito ng uh, buhay kapag tayo ay may mga kaso. Okay? So discuss natin yan. And uh, you know, as I said, uh, matagal na panahon bago ako nakapag-upload. More than seven days kasi nga nasa probinsya tayo. Um, meron maliit na farm sa Bicol and ito yung off the grid, ano? Yung hindi inaabot ng linya ng kuryente and walang linya ng tubig, no? So gagawa ka ng sarili mong paraan para magkaroon ka ng linya ng tubig. Saka yung sa kuryente, no, tada, aasa kayo sa asosasyon ninyo sa barangay. So in a manner of speaking, it's more of like uh, commune with nature kind of ano, uh, existence. Kaya hindi ganun ka-accessible, no, sa mga Network, no? Network providers, hindi nakakarating doon halos. Uh, nasasagap mo, but it's not strong, no? Kasi nasa bundok siya. Um, mahirap mag-upload ng mga videos. And in fact, I, can, I was only able to upload isang reel, no? And uh, pero, pero yung mga video, yung full video, hindi, hindi kaya na, na tumitirik lang yung uh, cellphone. In fact, yung isang reel ko na unang upload ko, naging itim eh. So nag-comment na <laughs> yung mga followers natin. So nire-upload ko na lang nung nakarating na dito sa uh, <clears throat> sa N C R. So yun ang rason kung bakit ano, hindi tayo nakapag-upload during that time. And uh, that will happen every time na I go on an out-of-town uh, engagement kasi may mga hearings tayo dyan. Alam mo na ba, pag probinsya, mga hearing sa lupa, kaso sa lupa, ganyan. Ano? So yan ang mga inaasikaso natin. So at any rate, uh, bago tayo mag-proceed sa ating discussion, panoorin niyo muna ang ating uh, A T T Y Elvin uh, video. Pasok natin dito. Alright, so welcome back sa ating uh, discussion again. Mind games ng ating kalaban sa kaso, no? Uh, marami yan, iba-iba, no? Uh, ang tawag natin dyan, uh, ad hominem, uh, no? Yung attack on the person. You attack the player and not the game. So, hindi magandang mindset yan, ano? Kung uh, ikaw yung kalaban, kasi na-distract ka sa focus mo dun sa kaso. So tayo naman, kung tayo, halimbawa yung uh, target ng mga ganong klaseng uh, uh, pakulo. Pakulo ang tawag ko dyan kasi it's, it's more of a distraction, ano? It's more of a, a gimmick. Gimmick yan eh. Kasi wala namang kinalaman sa kaso. So gimmick lang yan. Uh, para mawala ka doon sa, sa frame ng isip mo tungkol sa kaso. So hindi mo dapat iniintindi. Okay? So sample niyan, yung mga uh, kalaban mo na kung ano-ano mong sinasabi uh, sa labas ng kaso ninyo. So halimbawa, nag-file ka ng illegal dismissal complaint with money claims, ano? Tapos ngayon, si employer mo, uh, inis sa'yo kung ano-ano yung mga pinagsasabi uh, sa social media, sa chat sa ibang mga tao, sa group chat sa mga dati mong kasamahan. Halimbawa, sinasabi na uh, matatalo ka, uh, hindi mananalo yung kaso mo, walang kwenta yung kaso mo, uh, sinusulot na yung arbiter, uh, ina-under the table, yung mga ganyan, uh, lalabanan ka hanggat saan makarating at uh, wala ka, hindi ka mananalo, di ba? Tapos may mga iba pa dyan na uh, wala ka rin naman kung ebidensya, hindi, walang kwenta yung mga papel na hawak mo. So any anything na hindi pa nga dumaan sa proseso ng kaso, pero parang akala mo alam na alam na ng kalaban mo yung uh, nangyayari. Pina-mind game ka, no? So don't let those uh, persons uh, stay in your head rent-free, ika nga, di ba? So ibig sabihin, huwag mo hayaang nandyan sila lagi sa isip mo na parang naka-standby lang sila dyan and not giving you any value, no? Except to distract you from your goals. So kung nakaranas ka ng ganyan, what you do is focus on the evidence that you need to present. So kung halimbawa, illegal dismissal, di ba, alam mo naman na ang burden ng of proof sa illegal dismissal sa employer. Basta napatunayan mo na or aminado nila na dismissed ka from service. So in that case, uh, malamang sasabihin nila dyan na you were dismissed for just cause, no? Ang tanong ngayon, eh, ano ang pangontra mo doon sa claim nila na dismissed ka for just cause, di ba? Kasi pag sinabing just cause, di ba, sa Article twenty-seven ng Labor Code, mayroon kang serious misconduct or willful disobedience, gross and habitual neglect of duty, uh, fraud or willful breach by the employee of the trust reposed in him by the employer, uh, commission of a crime or offense, na, against uh, the employer, any member of his family, and analogous cause to those above, no? And uh, syempre, any, any of those, no, pwede maging just cause yan. So, ano ngayon naman ang pangontra mo sa mga ganon, ano? So, anong ebidensya mo? So, halimbawa, serious misconduct. Paano ka nasabihan serious misconduct? Sabi niya, halimbawa, na na-involve ka sa sexual harassment, ano? So, sa sexual harassment, syempre, ang tanong, nag-sexually harass ka ba ng isang babae? Uh, halimbawa, ang ang sagot mo halimbawa ay hindi, then how do you defend yourself against that claim? Kasi sabihin na kam ng employer, kaya ka natanggal sa trabaho because of serious misconduct, no? Sexual harassment, no? Violation, at saka Safe Spaces Act, may mga ganyan-ganyan kasi ngayon yun eh, no? Um, so ang ano doon, ano ang pangontra mo sa ganong uh, ebidensya na ipipresent ng kalaban uh, ng employer mo sa'yo, no? Na pag-affidavit yung babae, na sasabihin na sexually harassed mo siya. So, yung mga ebidensya mo naman, ipiprepare mo. Paano kita ma-sexually harass? Sinasabi mo sa ganitong lugar, eh wala naman ako doon. Sinasabi mo sa ganitong lugar, ganitong oras. Eh paano mangyari yun? Eh ang dami nating kausap. Ang dami. Yung mga ganon. So, you prepare the pieces of evidence. Doon ka mag-focus. May group chat kayo na nagsasabing uh, imposibleng ma-sexually harass ka doon kasi uh, yung mga sinabi mong salita, hindi posible sa isang group environment na marami kayo. And it shows in the group chat na talagang may mga pictures pa kayo doon na pinakita na Um, imposible na mangyari sa ganong sitwasyon, no? Tapos, uh, halimbawa, sa another angle is yung uh, fraud naman, ano? Halimbawa, nagnakaw ka raw ng ganito, ng ganyan. Uh, may mga documents na pinakita. So, ang tanong, nagnakaw ka nga ba talaga? Ang sagot mo naman, hindi. So, ang resibo na pinakita, falsified. Sino nag-falsify? Eh, mukhang yung ibang tao nag-falsify, hindi naman ikaw eh. So, nag-present mo halimbawa, uh, hanggang dito lang yung amount. Tapos may mga nilagay pa dun sa uh, na entries after nung total na. So, it shows na may ibang nag-falsify na at hindi mo handwriting. So, mag-focus tayo sa ganyan. Mag- mag-focus tayo sa kung paano natin mapapatunayan ang mga ebidensya o paano natin mapapatunayan ang ating posisyon sa kaso sa pamamagitan ng pag-present ng mga ebidensya na kaya nating hanapin. Okay? Hanapin ang mga ebidensya na dapat hanapin at dahil hindi naman ganun kadali yon, ipa-print, himayin yung mga group chat na pwede mo maging basis para sa mga ebidensya mo, no? So huwag kang mag-focus doon, huwag kang makipaglabanan doon sa mga basurang kwento, basurang patutsadahan sa social media, sa sa messenger, sa kung ano man, di ba? Kasi may mga may mga taong dadalhin ka sa ganong ano eh, no? Deep waters sa kanilang sariling game. Don't play their games na mga ganyang walang walang kwentang laro, no? Uh, ignore mo yan and mag-focus ka sa sarili mong laban, okay? Huwag kang pumatol sa mga ad hominem, no? Kasi yan, walang, wala namang kinalaman sa kaso yan. We respond to the case, we respond to what the other person is doing, and we don't react to them. Ganun tayo dapat, ano? Ganun ang mindset natin. So, wala tayong pakialam kung ano yung mga ganun, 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 no? Behind the scene. Ang pakialam natin, ano ba ang kaya mo patunayan at anong panangga ko dyan. Ano naman ang kaya kong pana- patunayan at anong pas- posible mong panangga at anong pangontra ko sa panangga mo. Okay? Ganun lang lagi. We focus on those things and disregard all the others. It's not worth our time. Ha? It's not worth the stress. Walang kwenta yan. Okay? Kaya tayo, pag mga litigants tayo, uh, focus on the issue. Illegal dismissal, money claims, dun lang. All the others, B S yun. No? Wala nang kinalaman yan. Tawagin ko ang B O B O, G A G O, kahit ano pa, walang, walang kwenta yun. Ha? Walang kwenta yun. Uh, in fact, may nakalaban akong abogado dati. Ganun, may ganun ang style niya. No? Uh, ad hominem, ayun, na, na-disbar. No? I'm not happy na na-disbar siya. But again, that tells you na You should focus. Ha? You should focus on the game, not on the player. Okay? Hit the game, not the player. Yan ang ano natin lagi. So, build up your case, strengthen your position, gather your evidence. Doon tayo nakatutok. Ha? Walang personalan. Trabaho lang, hustisya lang naman ang hanap natin. Hindi tayo naghahanap ng away. Naghahanap tayo ng hustisya. Alright? So, doon tayo mag-focus. So guys, uh, yun ang masasabi ko, and I hope uh, and I hope you learned something from this video. And if there's anything you want to add, you want to clarify, uh, post them in the comment box below. I'll be happy to answer them. And again, uh, thank you for watching the video, and uh, I hope to see you in my next videos. God bless.